Kumbaga sa sasakyan na warm up na, na-check na ang lahat ng sistema, all systems go, pati na rin ho yung mga tinatawag na stakeholders para ho dito sa darating ho na November 30 Indignation Rally.
<laughs>
Attorney, ano po ang inyong mga nakita at inaasahan dito sa magaganap po na rally na ho na ito, Attorney Edward Chico?
Well, una sa lahat, syempre mahalaga yung mga ganitong kilos protesta kasi pagkakataon to na makapagpahayag ang mga mamamayan ng kanilang saloobin. Pangalawa, ito ay bahagi ng umuugong na demokrasya, no? Kasi yung kalayaan ng pamahayag is the very bedrock principle of democracy. So the fact that these rallies are allowed would signify that democracy is alive. So malaking bagay ito, no? Pangalawa, ito ay pagpapakita ng puwersa laban dito sa umiiral na katiwalian. At alam naman natin, merong mga issue ngayon dito sa flood control mess which has become very complicated. Lamang, ang napansin ko lang, ano, kasi itong rally na ito ay bali susunod so, na nagdaang rally ng Iglesia ni Cristo. Napansin ko lang na yung mamamayan natin, halatang politicized sila dahil kung mapapansin mo, may kanya-kanya na grupo na nagsasagawa ng kilos protesta.
Mhm.
Pagamat ultimately, ang layunin nila ay batikusin ang korupsyon, makita mo na meron talagang tinitignan at tinititigan. So it only goes to show na very polarizing ang ating political landscape at hati ang taong bayan. And yung mga ganitong bagay, medyo nawi-weaken yung impact ng kilos protesta kasi walang unifying, kumbaga walang unifying action that would show that everyone is on the same page.
Opo.
Iba yung tinitignan at tinititigan eh. So this is quite lamentable, but it is what it is. Wala tayong <laughs> magagawa. Ganyan talaga yung umiiral ng sistema sa ngayon.
Sabi nga po, Attorney, tumitindig doon sa panawagan na transparency and accountability. Kaya lang, medyo sa isang direksyon na nagkakahiwalay sila ng mga ruta.
<laughs> Mahirap yun.
Yun ba yung...
<laughs>
Oo. Eh, alam mo, Attorney, kaya sabi ko matawagan din po natin si Attorney Chico kasi meron silang apat na I: ipanalo, ilantad, ibalik at ikulong. Pero mukhang nagkakaisa po doon sa dulo dahil lumutang na ho ngayon. Ito'y matagal nyo nang pinapanawagan, yung political dynasty. Attorney, ikaw ang nagsabi sa palatuntunan din ng ito na meron naman ng enabling act. Bakit kailangan pang magpalit ng tawag ko doon ng constitution through Chacha o CONAS o CONCON? Eh, meron naman palang batas na hindi mangyari. Anong ano dito, Anong nakikita nyo rito sa nadagdag pa itong political dynasty ho na ito, Attorney Chico?
O, alam mo kasi, hindi naman dapat baguhin ang saligang batas kasi malinaw naman ay pinagbabawal na ang dinastiya.
Mhm.
But the problem is kasi it needs an enabling law. Hindi siya self-executing eh. May mga provisions kasi sa saligang batas na kahit walang batas, eh kailangan gagawin mo. Kailangan igagalang mo. Like for example, right against self-incrimination. So ginigalang ng Estado yan. Ano? You cannot compel someone to testify against himself. Pero may mga provision dyan na kailangan ng enabling law or batas. Eh ang problema, itong political dynasty, paano maasahan yung Kongreso? Eh in fact, base sa pag-aaral, parang lampas ng 60%, halos 70% ay kontrolado ng mga political dynasties. Ano? Even sa governor, sa local government unit, parang nasa 80%, hindi ko sigurado yung bilang, but more or less ganun yung bilang eh.
Mm.
So sino ang magbabago ng batas na yan? Sila nakikinabang. Tignan mo na nga lang itong party list that supposedly should represent the marginalized sector. Marami dyan galing din sa political dynasties. Hindi ba? Sila na rin ang mismong representative. Eh ito na lang namatay na barangay captain dito sa Digos, sa Davao del Sur, hindi ba? Ang nilalabanan niya ay pamilya, dinastiya ng mga politiko dyan na kung saan yung mayor, yung mga konsehal, yung kongresista, isa lamang yung apelido.
Mm.
So how can we actually resolve the issue when to begin with, Congress is not even willing to enact the necessary law because they stand to benefit from the lack of an enabling law eh.
Oh.
Kaya nga dapat ang panawagan natin maging mahigpit. Dapat ang taong bayan to begin with, tutulan natin yan. Eh, kaya lang hati tayo eh. Pagkakampi natin at gusto natin yung isang personalidad, kahit magkakampi, kahit magkakapatid sila, okay lang sa atin. Hindi ba?
Mm.
So, yun yung nagiging problema natin right now. We become selective.
Mga
Why? Because personality-based tayo. Yun lang ang malungkot dyan.
attorney, nabanggit po yung mga dito sa panayam mo ngayon, mga katagang self-incrimination. O, edi kapag self-incrimination, halimbawa, sino nga ba naman ang mag-incriminate sa sarili nila? Edi ito'y nangangahulugan ho ng self-preservation. <laughs> At kaya nandyan po yung tinatawag na conflict of interest, attorney.
<laughs> Eh, yan na nga yung problema natin. Kagaya halimbawa itong mga videos ni Zaldy Co. Sabihin na natin totoong video yan at hindi naman talaga AI. So assuming for the sake of argument, these are genuine videos.
Mm.
Eh kung magkaminsan, nawawala ng credibilidad, hindi ba? Kasi siyempre, hindi niya aminin na may nakuha siya and he would pass the buck to someone else. Eh, yes, at the top of the food chain, kinin niya ipapasa, di ba, kay Romualdez at kay BBM. I'm not saying automatic na hindi in cahoots ang Pangulo na kapag may ebidensya, eh walang magagawa ang Pangulo, <laughs> ganun talaga.
Mm.
But the fact remains, Na yan ang nagiging problema natin right now. Yung mga politiko kasi, halos lahat sila sangkot sa katiwalian. Kapag ka naiipit, hindi aamin. Kapag naiipit, gagawa ng ibang istorya. So which is actually very difficult now to bring about justice. Tapos ang kanilang mga kasama pa ay kundi kaalyado, kamag-anak, kapamilya, at meron din silang connect halimbawa sa hudikatura. Hindi ko sinasabing mababayaran ng hudikatura, but this is how systemic corruption has become, such that even the pursuit of justice becomes impossible. Kasi tingnan mo yung nangyayari ngayon. Yung hustisya, ginagamit siya selectively. Pagkakakampi ka, hindi ka madedemanda, o kung didemanda ka man, pabalat bunga. Pero kung kaaway ka, wala pang 5 segundo, eh may kaso ka na.
Lahat ng ano, lahat ng mga nasa, sabi nga, restroom, mula kitchen <laughs> sink, ibabato sa'yo.
Diba?
<laughs> Ibabato.
O kasi anything is possible kapag ayaw nila sa iyo. Eh, kita mo kay Zaldy Co, nung naglabas siya ng video, ang bilis ng kaso niya na isang paagi sa Sandiganbayan. O pansinin mo na lang, kita mo to, nahihirapan tayong hulihin si Zaldy Co. But I would not be surprised kung mapapabilis na yan. Kasi nga, hindi na, wala na siya, lumampas na siya sa, kung ika nga, nakalabas na siya sa grasya ng administrasyon. Kita mo si Teves, alam mo ba si Teves, sa loob ng isang araw na aresto natin niya sa Timor-Leste, alam mo ba, nanalo pa yan ng kaso sa Court of Appeals doon na bawal siyang i-extradite basta-basta. And we were actually able to get him. Si Duterte, we were able to hand his custody over to the ICC. Hindi ko sinasabing tama yun or mali yun. Ang punto ko lang, yun na nagiging problema. Yung konsepto natin ng hustisya ay selective. Kapag selective yan, hindi genuine. Kapag hindi genuine, hindi na-address yung totoong problema na alisin ang korupsyon. Sa mahalip, <clears throat> nawe-weaponize yung issue ng hustisya politically. Yun na nagiging problema.
Ito yung ano, ito ba yung masasabi po, attorney, na kapag ka gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan?
Nagagamit sa kalaban. O, yun nga yung problema. Kasi may dahilan kung ba't tayo may rule of law eh. May dahilan kung bakit may proseso to do away yung subjectivity. That's the reason why kapag nagbigay ka ng ebidensya, dumadaan yan sa masusing pag-evaluate. Merong mga rules para sabihin kung admissible or hindi. Bakit? Kasi kapag tinanggal mo yung rules na yan, eh di base na sa biases mo yan. Pagka galit ka sa tao, gusto mong ipitin, tatanggapin mo yung ebidensya. Pag ayaw mo, ipagtatanggol mo. At sa politika, yan na nga ang nangyayari sa atin. It has always been selective. Alam mo naman ako, Sir Benji, wala akong kulay. Let's be honest, yung lahat ng may pangulo, ganyan naman ang nangyayari. Noong panahon ni PNoy, mahirap na lang magsalita. Doon sa PDAF, may mga pangalan nun ng mga senador na hindi na demanda dahil kakampi niya. Noong panahon ni Duterte, dahil kakampi niya, hindi man lang niya mademanda, di ba? Itong panahon ni BBM, Eh, titingnan natin kung magiging selective pa siya eh, because so far, nag-aantay ang taong bayan. Eh, bakit ang bilis-bilis ng demanda kay Zaldy Co? Kay Speaker Romualdez, mabagal. I'm not saying dapat yung demanda.
At saka ano na, may mga naaresto na, may nakakulong na. Nasabi lang nga lang, maliliit na isda.
Oh, pwedeng iba, ang bagal-bagal kasi nga malamang may concessions pa.
Mm.
So that's the problem, eh, nagiging selective kasi. At ang taong bayan naman, para sa atin, okay na din yung selective basta may mapakulong. But that is wrong kasi kung may mapapakulong na selective, ang lesson dito, hindi iwasan ng korupsyon.
Aha.
Ang lesson dito, always remain in power or always be an ally of the administration. Tahimik ka lang o di para hindi ka madedemanda. So yun yung naging problema dito, which is why it shouldn't be selective.
Oo.
And the onus is on the president right now na patunayan na hindi yan. Kasi tingnan mo si Ombudsman, ano sinabi niya? At most daw, sa tingin niya, ay madedemanda si Romualdez ng gross negligence. So why make that statement, hindi ba?
Yeah,
Bakit administrative lang siya? Hindi ba siya pwedeng criminal? So yung mga ganyang pronouncement, nagpapakita na selective and something of course.
parang ano eh, wala pang hearing pero parang mayroon ng ano, meron ng desisyon.
Oh, exactly. So hindi nagiging tama eh. So sa tingin ko, dapat na maging mindset dito, kung ako ombudsman, tanggapin ko lahat-lahat ng ebidensya. Pagka matibay na, demanda ako, sasampa ko ng information sa Sandiganbayan para matuloy. That has to be the proper attitude. Kasi alam mo yung pagiging selective na yan, eh hindi maganda ang dating. Ako, kailangan ko sabihin ito, allegedly. Kasi hindi ko naman pwedeng sabihin hindi allegedly ito dahil wala akong ebidensyang maipakikita, di ba? O, pero allegedly, pag merong balita na yun daw laptop ni Bryce Hernandez, may mga pangalan doon ng mga senador na hindi nadadamay hanggang sa ngayon kasi kasama sila ng mayorya.
Mm. Mm.
O, hindi ba?
Ayun, oo.
So that in itself is very problematic. So tingnan mo na rin yung conduct ng Senate inquiry. Hindi ba? So ang nangyayari ngayon, kung sino ang kagalit, yun ang iipitin. 3 months ago, si Sara Duterte ang iniipit. Actually, siya nga nag-benefit dito sa flood control na ito dahil nalipat ang atensyon. O di ba? And I would not be surprised kung papalit siya, baka ipitin naman niya yung kalaban niya.
No, no.
And it has been becoming a cycle. Kaya ang lagi ko panawagan sa taong bayan, tayo dapat ang manindigan na walang kulay, walang biases.
Ano po 'yon, attorney?
Di ba?
May tatawag po ba itong feudal ang ating kultura o pananaw, political, ekonomika at sa lahat? Ayan ba yung feudal na pananaw, attorney?
Oh, well, kasi yung feudalism, <laughs> kasi naku, malalim na usapan nito eh, no?
<laughs> Hindi kasi parang <laughs>
Marami na pag-aaral. Hindi kasi yung feudalism, basically, yung kultura is very feudal. Ibig sabihin, may Panginoon at may alipin, hindi ba?
oo.
Pag sinabing very feudal, merong nagdidikta.
Nasa modernong panahon na, No, di ba? Kasi sa ngayon nasa modernong panahon na tayo kaya medyo pero ganoon pa rin yung lalo na yung mendicancy, di ba?
<laughs> Sige. Oo.
<laughs> Aasa tayo sa mga Panginoong may, sorry for the word, pero yung <laughs> Panginoong may lupa. <laughs> Sabi nga.
Well, to a certain extent, you can say we remain feudalistic kasi sa totoo lang, ilan lamang yung sektor ng, ilan lang porsyento ng mga mamamayang Pilipino ang may kontrol ng kayamanan ng bayan. Eh syempre, kapag ganyan ang sitwasyon, nagkakaroon ng tinatawag na inequality. Eh yung may control ng yaman ng bayan, kung sila may resources, sila din ang pwedeng tumakbo para mamuno. At kung sila ang mamumuno, expectedly, ang uunahin nila yung interest nila kaysa sa kapakanan ng mga mahihirap.
Yung ang kanila.
Alam mo ba, kung titignan mo yung Constitution, hindi ba, nakalagay dyan, ang requirement lang ng para tumakbo ay magbasa at magsulat.
Opo.
So iniisip natin, eh, bakit walang requirements? Di kahit bobo pwede tumakbo. So ang layunin sana kasi ng saligang batas, tiyakin na lahat tayo may pagkakataong tumakbo kahit hindi ka nakapag-aral. But the problem is, in reality, magastos ang eleksyon, sino lang makakatakbo? Eh di yung mga naghaharing uri na yan at gagawa sila ng mga batas para sa kanila at dahil sila na nga may hawak ng kaban, magnanakaw pa. So yun yung nagiging problema natin. Kaya kinakailangan talaga magkaisa yung mga Pilipino. Kagaya nitong trillion na peso march na ito, dapat tanggalin din nila yung kulay. May kulay kasi eh.
Ayun na nga ho, hindi ka kapag ang panawagan ang sa kanila nga yung apat na ay yung political ano tawag doon na dynasty issue, pero pagka iba na ang ano bagamat open daw pero humanap na lang ng <laughs> ibang
Yun ang nagiging problema eh. Oo.
venue na pagsasagwan, lalo na yung halimbawa Marcos resign o regime change, mga gano'n na yan pang ano caretaker consensus ka government, mga ganyan, sa iba na lang pumunta, attorney.
Oh, hindi kasi para sa akin kasi dapat manindigan tayo laban sa korupsyon. Ano man yung kulay, ano man yung political affiliation.
Mm.
Kasi ngayon, kahit dapat lagi din natin susundin ang rule of law. Ayaw man natin or hindi, but if that's what the rule of law would provide, we have to adhere to it because that's the only way we can actually address this issue. Kung may kulay kasi tayo, nakakasangkapan lang din tayo ng mga politiko para sa kanilang sariling personal na interest, hindi ba?
Mm. Oo naman. Opo, opo.
Eh, eto, kung may katiwalian ng lahat, eh, di dapat mag-resign sila lahat. Di ba? Bakit naman kinakailangan? Ayoko kasi kay Sara Duterte, eh, kaya okay na rin si BBM kahit may kasalanan. Eh, hindi ko sinasabi may kasalanan ng Pangulo, but the fact remains, kung sino may kasalanan, kung may kasalanan si Sara, may kasalanan si BBM, may kasalanan kung si Chiz Escudero. Eh, regardless of their political affiliation, dapat manindigan tayo laban dito. Hindi tayo dapat nagpapagamit sa mga politiko kasi nagagamit tayo eh. That is, I really find that lamentable and sad.
Mm. Ngayon po, attorney, dito sa Trillion Peso March na ito, no, sabi nga mainit talaga o marubdob ba ang damdamin ng mga kababayan no natin dito sa issue ng ano no ng pandarambong at ang may mga nahuhuli na. Yung pong meron lang akong gustong balikan doon sa tinatawag niyong ombudsman, yung 'di ba may naririnig ko kaming motu proprio. Bakit sa mga hearing-hearing na ganyan, bakit hindi na lang yung ombudsman na mismo ang kumilos at kung talagang merong goods na pinangahawakan sila at hindi na nadi-dribble ng husto na sabi nga na kung ano-ano mga naratibo naririnig natin, attorney.
Sa batas ho kasi, no, kung yung ombudsman, ang kanilang tinitignan ay katiwalian sa pamamahala, ano, sa governance, and because public office is public trust, kahit walang complainant, ang ombudsman on its own can conduct its own investigation, and if there is probable cause, it can actually file a case with the Sandiganbayan. So that is actually a clear mandate. And in fact, hindi nga nila kailangan mag-antay sa mga ahensya. Sinagot na yan ng Korte Suprema. Halimbawa, may investigasyon sa COA. Kunyari, may notice of disallowance, hindi maipaliwanag ang paggastos ng pondo. Diba? Hindi maitugma ng inaudit. Kahit hindi pa tapos ang investigasyon ng COA, the Ombudsman on its own can already conduct its own investigation with the purpose, of course, of possibly filing a criminal case if warranted. Hindi ba? So, kahit sa ICI, hindi naman nila kailangan mag-intay ng ebidensya ng ICI. In fact, pwedeng magkaroon sila ng parallel na investigation na tinatawag. Ano? Kaya, bakit? Kasi nga, ang kanilang hinahawakan ay katiwalian sa gobyerno. So, on their own, pwede nila dapat gawin yan. Eh, kaya lang, wag naman magagalit ang mga namumuno. Eh, yung ombudsman kasi kung minsan nawe-weaponize din nga, nagiging selective lang din. But technically, kung gusto nila talagang magdemanda, kahit na wala pang, kahit hindi na matuloy itong Senate inquiry, kahit itong ICI ay magsara, on their own motu proprio, ibig sabihin, base sa kanilang sariling inisyatibo, they can actually do that. Sa mga ordinaryong kaso kasi ng ordinaryong mamamayan, hindi pe pwede yun. Like ang prosecutor, for example, kailangan may private complainant. Hindi pe pwedeng yung prosecutor on its own. Hindi ba? Kasi hindi naman yan usapin ng pamamahala. Eh, ang ombudsman, given the delicate and sensitive nature of governance where public office is public trust, they're actually supposed to do that. Kaya makakalungkot kapag ang ombudsman na weaponized din at gamitin din para sa politika ng pang-iipit sa kalaban at pagtatanggol sa kakampi. So hopefully, hindi tayo umabot dyan, and it would also be unfair, of course, to cast judgment on Ombudsman Remulla kasi nag-uumpisa pa lamang siya. Pero dapat magbantay ang taong bayan. Tiyakin natin Na hindi siya nagagamit din at hindi nawe-weaponize sa kanyang opisina.
At saka attorney, no, sa parang pinag-aadya na rin ho ba dahil ang atin po Korte Suprema lately meron nung ruling po ata kay General Ligo to yung kapag ka dun daw po sa SALN eh, lampas yung deklarasyon mo, sa kita mo, lahat ng lumampas po doon eh ill-gotten wealth na ho ang itinuturing ng ill-gotten wealth o attorney?
Ay, hindi, not necessarily naman. Ang sabi naman ng Korte Suprema kasi kapag yung SALN mo ay kulang, binibigyan ka sa batas ng pagkakataon na kumpletohin.
Mm. Okay.
So hindi automatic na porkit may hindi ka na ilagay ay nagnakaw ka na. Hindi automatic na kapag sumobra ay nagnanakaw ka at hindi mo maipaliwanag.
Mm.
Base sa desisyon ng Korte Suprema, you would still be given a chance to rectify, hindi ba? And yung ill-gotten naman, basta naipaliwanag mo. <laughs> Halimbawa, naipaliwanag mo naman subsequently, eh di you cannot be held liable for plunder, hindi ba? Kung yun ang kaso mo or malversation, as the case may be.
Mhm.
But at the end of the day, yung SALN talaga, mas maganda kung mas maging transparent yan at as easily accessible. Eh kasi di ba nung panahon ng dating ombudsman at bagay naman na kinatigan ng Korte Suprema, eh para makuha mo yung SALN, eh kinakailangan hingi ka pa ng consent noong tao mismo na involved mo sa SALN na yon o nag-execute ng SALN. So I think what Congress should do now is try to review some existing laws and try to amend them for the purpose of simplifying yung process so, to promote further transparency. Kaya lang kasi, alam naman natin, sa totoo lang, itong Senate inquiry nito, itong Blue Ribbon Committee hearing on Flood Control Project, eh papuputol ko yung daliri ko kung magpapasa talaga sila ng batas kasi historically, yung Blue Ribbon ginagamit lang sa politika talaga. I'm not saying hindi dapat magdemanda kung may findings sila, but the point is, at some point, gawin ng mga kongresista yung dapat nilang gawin, which is to legislate, hindi ba?
Opo. Lampas isang buwan na lang po eh. Sabi nga no ay 2026 na. <laughs> At dalawa moving forward po no.
<laughs>
Sabi nga ho eh lahat ho ito eh siyempre positioning sa pagiging mga salitang words na selective at nagsasanga po ang mga ruta pero magpapanag po sa dulo 2028, attorney.
Oh, eh, yun na nga.
Opo, sabi nga may mga nagsasabi po politically makakasurvive ang Administrasyong Marcos.
<laughs>
Sino kaya makikinabang dito, <laughs> attorney? Marami ng ano eh, marami ng duguan at sugatan.
Well, the way I see it, ano, hindi ko nakikita yung posibilidad na hindi matatapos ni BBM yung kanyang pamahala. Maraming dahilan para dyan. Bagamat may mga ugong-ugong ng military junta, it's actually a thing of the past. Halos hindi na napupull off yan. Hindi na yan kasama sa tinatawag na existing global paradigm. Nung araw kasi ng 70s, 80s, uso yan eh. Diba sa Latin American countries, Banana Republic, yung mga dictatorial regime, ano, maliban sa Africa, itong junta is increasingly becoming a thing of the past. So I doubt if it would bear fruit. Pangalawa, napakaraming na maraming interes na nagtutunggalian na may mga puwersa-puwersa rin that it's not actually possible na maging madali na pababain siya sa pwesto. Pangatlo, very fragmented din yung taong bayan. And hindi nga tayo pwedeng mag-EDSA 3 or EDSA 2 or EDSA 3 or EDSA 4 ngayon. Eh magkahiwalay, magkaiba nga yung mga goals ng mga rallyista, hindi ba? Yung magrarally na lang, may kanya-kanyang grupo sila. So it's not even possible. So I really foresee the fact that the president might be able to finish his term until 2028. Kaya lang, dahil huling 2 taon na tayo, palapit na siya dun sa tinatawag na lame duck phase, hindi ba? Now, it's important for the president, I guess, to anoint someone who can win and someone who can replace him and win. Kasi alam mo, mula noong pagkapangulo ni Gloria Macapagal Arroyo, nauso yung gantihan. <laughs> Hindi ba pag may bagong pangulo, iipitin yung
Former, dati.
dati. Ay, di ba? So, I'm pretty sure the president would really try to look for someone na kaalyado niya na papalit para sa kanya. But 2028 is open for everybody. And right now, syempre, kung gagawin mo ang election ngayon, eh, andyan dyan ang pangalan ni Senator Tulfo, for example, si Sara Duterte. So sila yung mga prominent individual. Kaya lang ang mga Pilipino kasi by nature reactive tayo. Pag naging emotional tayo, mahilig tayo sa knee-jerk reaction, mabilis tayong magbago ng ating desisyon base sa ating emosyon, hindi ba? Naalala mo si Pangulong PNoy, di ba? Wala namang umaasa na magiging pangulo siya. Si Mar Roxas na yan, biglang namatay si Tita Cory. Hindi ba? Nung panahon ni Erap, di ba, sinara yung envelope, ayaw buksan, o naging emotional ng tao, lumabas, ano? Ganyan ang taong bayan eh, mabilis magbago yung ating damdamin. Kasi nakabase sa emosyon, reactive.
Attorney. Opo.
Pansinin mo sir, 3 months ago, halos lahat ng tao ang iniipit si Sara Duterte. She's the most vilified person in the country. All of a sudden, <laughs> naipalit na yung ihip ng hangin. So, ang point ko lang, marami pang pwedeng mangyari. At dahil alam ng mga politiko yung ganyang kalakaran, Maghahanda na yung mga yan para bumuo ng naratibo, para gumawa ng mga kwento, para maglagay ng resources, at para magkaroon na ng pagkakataon.
Oo nga po.
2028 is open for everybody. So hindi ko ma-predict kung sino mananalo dahil nga mabilis magbago isip natin. But on the part of the president, he's moving towards the lame duck phase.
Not press.
And that will be very, very problematic for him.
Speaking, Attorney, speaking of pwede yung mangyari, ano, maraming pwedeng mangyari. Lumutang din yung naratibo na sinasabing, narinig din natin to sa mga spokespersons natin, yung foreign sponsored regime change. <laughs> May mga ganyan. Oo, merong Manchurian candidate, merong US-backed candidate.
Well, actually, ano yan eh, again, ano, kasi yung mga ganyang, kasi minsan yung mga ibang nai-interview nyo kasi, eh may kulay din naman din kasi talaga, may agenda.
Oh.
O eh di syempre, kapag ka maka-Duterte yan, eh di sasabihin, ya, ang Amerika ang magdidikta. O kapag ka naman laban dyan sa mga Duterte, sabihin ang China. Alam mo kasi ganito yan eh, nung araw kasi, ang nagdidikta talaga kung sino ang magiging pangulo at may malaking papel at galamay ang Amerika. Bakit? Kasi meron tayong Cold War nung araw. Nung may Cold War kasi, importante yung system of alliances. So ang Amerika, kalaban ng then USSR, kinakailangan marami silang kakampi, marami silang kaalyado. Para marami silang kaalyado, dapat kontrolado nila yung gobyerno. Sa Pilipinas na lang, may base militar sila and napaka-strategic strategic ng location natin. So sila talaga yung nagdidikta kung sino magiging pangulo dito, kung ayaw ka, kung gusto ka, hindi ba? Ang Amerika nanghimasok sa Latin America yan, sa Africa nanghihimasok yan. But that was then. Ngayon, may impluwensya pa rin. Pwedeng gamitin siguro yung teknolohiya, pwede siguro bigyan ng ayuda one way or another, but it's not gonna be like how it used to be then, na kung saan Amerika mismo ang magsasabi kung sino maging pangulo. Kasi pag hindi ka na nila gusto, either papaalisin ka forcibly o gagawa ng paraan para matalo ka. So sa tingin ko, hindi naman pagbubuhusan tayo ng resources ng Amerika at ng China para dyan. But in other forms, they may actually able to throw support. So at the end of the day, sa ating taong bayan pa rin yan, at the end of the day, ang nagkocontrol pa rin ng eleksyon, yung mga political dynasties na may pera, sila pa rin yan.
Yan, oh, yan ang pinakamalapit sa lahat mula sa ano natin, bilihin diyan sa lalawigan eh, hanggang dun sa pagdating sa pagkahatid sa huling hantungan eh, baka sila pa rin ang may control dun sa kabaong, attorney.
<laughs> O tama nga yun. Kaya tigil-tigilan na yan yung tipong, di ba, may mga ganyan. Ako, tuta ng Amerika yan. Siguradong kapag kayaan ng nanalo dahil sa Amerika. They would support dahil alam mo kasi may tunggalian ng China at Amerika right now. Lalo pa dito sa usapin sa Pilipinas dahil meron tayong pinaglalaban ng teritoryo na interesado ang China. But I doubt if everything would actually depend on them or would be subject to their whim and caprice, ika nga, like it used to be. So iba na talaga yung panahon ngayon. So ang Pilipinas ang magdidikta na ng kinabukasan natin talaga. Unang-una, yung taong bayan kung magkakaisa tayo, but ordinarily, dahil nga corruption is part of the culture, ang nagdidikta sa atin yung mga politiko na yaan. Ano, depende kung paano ang kampi-kampihan nila at depende kung mauuto nila yung taong bayan na iboto sila.